Kumusta sa lahat, maligayang pagdating sa channel. Ngayon, mayroon tayong talagang espesyal, isang insightful at taos-pusong feature sa Filipino actress na si Sue Ramirez. Sariwa mula sa kanyang eksklusibong sit-down sa ABS-CBN, ibinukas ni Sue ang tungkol sa mga hamon na kinakaharap niya sa likod ng mga eksena. Kaya kung handa ka na, let's dive in. Kamakailan, si Sue Ramirez ang naging sentro sa isang tapat na panayam sa push team ng ABS-CBN tungkol sa tinatawag niyang ugly days. Pinaalalahanan ni Sue ang lahat na ang mahihirap na panahon ay hindi nag-aalis ng iyong halaga o kagandahan. Isang simple ngunit makapangyarihang reframe. Si Sue ay nasa spotlight mula pa noong unang bahagi ng kanyang kabataan, simula sa mga palabas tulad ng Mula sa Puso, Dolls Amor, at pinakahuli sa The Broken Marriage Vow. Pero para marami sa atin, nahaharap siya sa mga emosyonal na pagtaas at kabiguan off-camera. Ang patuloy na tagumpay ni Sue, mga pelikula, teatro, Little Shop of Horrors, mga tungkulin sa E, na nagpapatibay na patuloy siyang lumalago ng propesyonal sa kabila ng personal. Narito ang isang bagay na dapat isapuso. Si Sue ay hindi nagsasabi na "I'm broken," ang sinasabi niya, "It's tough, but our beauty and worth stay intact." Hindi yun kabawasan ng ganda mo. Ang mensaheng ito ay umaalingawngaw dahil sino ang hindi pa nagkaroon ng sariling pangit na mga araw? Ito ay isang paalala na ang mga pakikibaka ay hindi tumutukoy sa atin, ang ating katatagan ay nagagawa. Salamat sa panonood. Kung nakita mong nakaka-inspire ang mensahe ni Sue, huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe. Ano ang isang pangit na araw na napagtagumpayan mo? Ipaalam sa amin.